So, hello sa inyo mga kapataks. Yan. So ngayon pupunta tayo sa bayan. Wala tayong pasok, tayo mamimili ng ingredients ng pizza. Uh, mga kapatak, tayo ay magluluto ng pizza at tayo magpapa-order. Mag magtitinda tayo ng pizza mga kapatak. Yan. At syempre si Missus Dayan ang magluluto ng ating pizza, magbe-bake.
At syempre ako din ang kakain.
Eh hindi, pagbibintangan natin.
Hindi, hindi. May pre-taste muna. Syempre.
Ayan. So tayo may mga gamit na, kompleto na tayo, may mga oven na tayo, may mga box na din. Ang kailangan na lang natin ay ingredients para sa pagluluto. Mahal yung ingredients pala nakuha mo.
Mm-mm.
Ayan, yun ang ating bibilhin ngayon. So samahan niyo kami mga kapatak. So nandito na kami sa bayan. Dito kami mamimili at bago kami mamili ng aming ingredients ay syempre dadaan muna tayo sa simbahan. Uh, papasalamat muna tayo sa mga blessing at syempre uh, hihingi natin yung kanyang gabay. Uh, dito tayo. Ayan, magpi-pray muna tayo sa ating gagawin. So nandito na kami sa May Bay Mall dito sa May Batangas at dito mamimili kami ni Mal. Ayan. Mamimili na kami ng ingredients na ating gagamitin. Saan ka dito? Saan ang daan? Dito? Tara, dito tayo dumaan. Nandito na kami. Yung medyo malaki-laki. Parmesan cheese, cheese boy. Sige, ikaw na. Ito ang bibili natin. Ito, ayan. Quick melt.
Eh, di kaya na yun.
Ayo, yung butter. Ito, butter cup.
Star margarine.
Oh, sige. So, kami ngayon nakapamili na ngayon. Ayan yung ating mga pinamili. Medyo marami-rami din man ano. Uh, dito nga ay wala kami nakitang pepperoni. Kaya pumunta kami sa palengke. Doon kami mamimili. Ayan, para dire-diretso na at ating lulutuin na.
Paparin pa ako sa kabila. Ma, baka kabila.
Uh, eh. Kami nakapamili na nga. Hindi na nga nakapag-video kanina dahil maraming tao at <laughs> sobrang <laughs> busy-busy na kanina paghahanap kaya hindi na kami nakapamili. So itong binili namin, itong Amigos, tayo ito, ito. Italian style, syempre Italian yung ating gagawing pizza, tomato paste, oregano leaves, Italian seasoning, hot sauce, pineapple deep beats. Uh, ito pala yung ating thin crust at saka ito yung ating thick crust pizza. So marami na tayong stock nandito.
Ayan. At uh, yun nga, kung mapapansin nyo, wala yung aming pepperoni pizza. Uh, pepperoni kasi wala kaming makita, walang available, out of stock. Kaya ito muna, para may try muna natin gumawa. So start na, start na tayo. So yan na nga tayo ay magluluto na tayo ng sauce natin. At syempre meron tayong salt, uh, <laughs> salt, meron tayong garlic, meron tayong onion. Ayan, uh, tomato paste, then meron tayong Italian style. Then meron din tayong oregano leaves. Ayan, oregano leaves. At syempre meron din tayong Italian seasoning para syempre pampalasa ng ating ng ating ano, ng ating ng ating sauce, no? And so nagluluto na kami ng pizza made with love. <laughs> Ayan, <laughs> niluluto na. So yan yan yung step by step. Abangan niya sa vlog ni Missus Dayan. Oh. Hey. Ayan oh. May content din siya. May content din siya <laughs> kanya. Ayan. Abangan niyo na yung step by step ng pagluluto ng aming pizza sa channel ni Missus Dayan. <laughs> Yan, at syempre, ayan, meron tayong pizza sauce. Ay, kita nyo naman, sauce pa lang. One to ay, yan, yan yung cheese, um, moli. Syempre, itong ating dough. Pizza crust. Yan yung pizza crust. So, sa pizza natin, meron tayong thick, meron tayong thin. So, itatry natin. So, try natin gumawa. At ari na nga, nakagawa na nga ako ng isa. Ito ang aking gawa. Ayan, eh, pakasarap nito. Maya maya, isasalang na natin sa oven. Ano din? Ayan, sige, sige. So, yan na, nakasalang ng ating pizza, oh. Ang pesto pizza.
Sayang pa lang kaya nalilito.
Ito pa eh. Yan.
Ah, di naman dapat ano.
Gari pa, babagay
Ah, ito nga. Are, are.
Hmm. Wala, sa iyo na may kahit hilaw. Tapos siya yung para eh, ako may sa
Oh, kuya.
Unang customer.
Yan, oh.
Kasi tape eh, walang ano.
Pwede na yan, bawal nga ang plastic.
Oo, sa iba na may tape nga nilalagay.
Yan. Tagal na.
Ate, hindi ari. Hindi ari sa mga restaurant. Mamumura. Gutom na kakain.
Pabara na ako. Thank you guys.
Yan, salamat, salamat.
Thank you for watching. Just follow and share.
Yan.
<laughs>